Hi guys! Ayan, si Kabayan, oh. Ito yung sinabi ko sa inyo guys, na yung bahay nila, mura lang yung renta nila. At depende yun sa pag-aayos ng bahay. Kaya ngayon, nakalipat na sila guys. Tara, i-tour ko kayo. Punta tayo dito sa bahay ni Madam. Hi!
Na yan, sabi nga niya.
Thank you! Ayan, thank you. Magkano binigay? Sige na, dali. Ala! Makapag-Jollibee ka na sa McDo. Misite, may ka.
1万円もらってるよ。
Go sa inyo. Misite, misite. Misite, bigay ni tita. Thank you po. Salamat po. Ite.
Wala, may ka.
Ah.
Thank you. Salamat po.
Ayan, papunta na tayo doon. Tingnan natin yung kanyang bahay. Ang mura. Isa ito sa bahay na pinakamura, guys.
駅だからもう
Tingnan nyo, guys.
ハサミで切ってあげちゃうかな。
Tingnan nyo, guys. Oh, ano ba yung sakyan na yan?
Kyoto International Lumingkot.
Oh, ang galing, oh.
全然だからやってないのね。
Ganda ng sasakyan na yan. Display nila yan.
このやさんおやさんが全部払うの。
あの、木の大工さんが入るの？
そう、服
So, ayan guys, isa ito sa paupahan. So, ngayon guys, ito yung pinakamura. Ayan. Ito guys, napakamura na itong bahay na to. Nasa 4 na lapad lang ito guys. Ito na yung pinakamura na ano. Pero kailangan dumirect kayo sa may-ari. Kasi pag direct kayo sa may-ari, napakamura lang ang binibigay. Ah. Ayan. So, ayan. Tapos meron ditong mga bahay yan guys. Ayan no. Paupahan pa rin yan. So, kailangan lang kayong dumirect sa may-ari kasi pag pumunta kayo sa mga agency o fudoyasang na tinatawag dito, medyo mahal talaga. So, ayan. Akyatin natin yung kanyang bahay. Uy, may bisita. So, ayan guys. Ang ganda ngayon napili niya kasi nasa pinakasulok siya. Ayan. Oh, ayan. 'Di ba? Lahat ito guys. Meron kasing buong bahay. Tapos yan lahat yan paupahan. So, ayan. Tapos yung diretso na to, paupahan talaga siya. Kasi ito guys, ano, kakaulipat lang nila. 4 na araw pa lang kayo, no, Ben, oh? Di ba, akala mo ba yung ganda, oh?
Parang America style. Kakaiba talagang fashion ni ate. Oh. Tingnan mo naman yung ilaw. Ang ganda. Wow! Oh, nung pumunta ako dito, hindi ganito ang ayos niya.
Hindi, ano pa kasi, ilalagay kasi dyan yung ref ko.
Ganda! Oh. Rep, oh, oo.
Maayos pa mamaya.
Oh, di ba guys? Ang ganda. Oh, kahit maano yung bahay niya, depende talaga yun sa pag-aayos. O, kita mo. Oh, see? Ang cute niya, guys. Alam ko magkano lang to. Napakamura lang nito, guys. Kasi nga dumirekta siya sa may-ari. Oh, ikaw na. Maraming tubig. So, oh, yun.
Nandito si ano kanina kasi.
Si Palala mo na dito. At tignan mo naman yung kanyang kwarto.
Kanina.
O, yun. O, see? Ang ganyang kwarto, guys. Ang ganda. <laughs> Ang style, oh, diba? Pink na pink. Sarap mag-live dito. Oh. Huwag ka. Sa ilaw. Pink.
メイクアップじゃん。
O, diba? Aman, dami, oh.
これだ。
Oh, ayan. Maraming alahas. Oh, ikaw na.
これメイクアップじゃん。
Ikaw na maraming alahas. Uy, ganda. Uy, no touch.
メイクアップし
O, diba? So, isa lang to guys sa kanyang mga collection. Oh. Christian Dior. Sana all. Branded. Galo ka guys, oh. Mga branded. Oh, ayan. Hello! Nakikigulo kami dito sa tahanan ni Kabayan. Ayan. So, ayan guys. Dalawa yung kwarto dito. Ayan. Hindi pa kasi naayos yung kwarto na isa. So,
Sasama ba tayo kay Kuya?
ayan.
Yung sa ref? Sasama tayo, ano?
Tingnan natin. So, ayan guys. Ang ganda dito. Mura lang to guys sa atin. Palagay na natin kung 5 ang ano. Wala pang 20,000 ang monthly dito guys. So, diba? Bongga. Ayan. Ito ang CR. O, C. Tapos ito yung mga labahan. Labahan guys at paliguan. Malaki guys talaga. Oh, mura na siya guys. Ito yung pinakamura. Thank you. Ito yung may-ari guys. Ang beauty niya. Nako, sana all maraming alahas. So, ayan nga guys. Kaya pag umupa kayo guys, kailangan mag-ano kayo ng ano, huwag kayong dumirect doon sa may opisina kasi malaki daw. Malaki talaga kasi para sa atin. May 1 month advance or 2 month deposit. Pero pag dito sa mga kakilala talaga na may-ari mismong bahay at dumirect talaga kayo, mura lang siya guys. Katulad ng kuha nito. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!